Hello guys! Welcome back to my channel and my name is Zai and again, you're watching My Life's Diaries. For today's video, mag-update lang ako sa inyo guys kasi I just moved here in the U K. So, yung mga <laughs> na-experience ko dito, um, currently kasi summer dito. So, summer pero tag-ulan, Diyos ko. Everyday umuulan. Siguro konting mga ilang araw lang ako naka-experience ng sunny days. At saka, ewan ko ba, ito yung bansa na laging inuulan pero wala kang mabilhang payong. Diba, as compared sa Pilipinas, madami. Halos bawat kanto, pati nga yung mga nagtitinda sa bangketa, madaming payong. Dito hindi. Pumunta ako sa, nung pumunta kami sa, sa center, wala, walang <laughs> payong. Sabi ko, hindi ba nagpapayong mga tao dito? Di ba umuulan? Maulan? So dapat yun yung unang meron kayo, necessity. Ang karaniwan kasi na suot ng mga tao dito, yung waterproof na jacket. Eh, iniisip ko kasi, wala naman kaming sasakyan. So, kung magwa-waterproof ako na, na like kapote, ganyan. Kung magsusuot ako ng ganun, tapos sasakay ako sa bus, eh di ba, mababasa naman yung katabi ko. So, sabi ko, ay nako, good thing may dala akong payong isa na galing sa Pilipinas. Pero naman, since yung asawa ko yung pumapasok, pinapadala ko sa kanya. Eh so, pag naiwan ako dito sa bahay, since wala pa akong trabaho, hindi ako makalabas ng bahay kasi nga <laughs> wala akong payong unless lalabas ako magkakapote. Ayoko naman magkapote kasi mababasa naman yung, yung ano, di ba, yung sa baba, sa paa. Well, mababasa talaga yung paa. Pero mababasa din yung lower part ng body mo. Tapos, ang, <laughs> ang hirap lang, mahirap dito mag-dispose ng mga garbage. Kasi, yung mga basura nila, segregated talaga. Hindi ka pwedeng, uh, hindi sumunod kasi pag nalaman nila kung sino yung hindi sumunod, ang laki ng multa, guys. Hindi katulad sa Pilipinas, di ba, pag may mga kalat tayo, pag madaming nilinis, tapos madaming itatapon, mag-ano ka lang, maghanap ka lang nung mag, oh, magko-collect na kahit sino, magbabayad ka lang ng siguro mga fifty, one hundred pesos. Kukunin na nila yung basura mo. Dito, walang ganon. <laughs> So, pag nag-ano ka, pag halimbawa mag, maghahanap ka ng magkokolekta ng basura nyo kasi sobrang dami, ganyan, hindi kasya dun sa bin, Ay nako, daang pounds. Pero hindi pa namin na-check. Pero mahal. Kasi lahat ng nagko-collect dito ng basura, kailangan lisensyado. So, yung basura kasi dito, yung basurahan, meron silang apat. Apat na bin. Tapos, hindi yun every week kinokolek, ha? Iba't ibang bins kinokolek every, uh, every week. Like, every Tuesday kasi dito. So, halimbawa, kinolek ngayon yung black bin, which is for general trash. Iko-collect ulit yung black bin na yun after three weeks pa. So, hindi ka talaga makapagtapon ng mga gamit. Kaya ang dami namin <laughs> ditong gamit kasi itong bahay ng asawa ko is thirty years na nilang tinitirhan. So, lahat ng gamit ng parents niya at saka mga kapatid niya na naiwan dito, nandito. So, nakatambak talaga. Diyos ko, napakadami namin. Lilinisin! <laughs> Gustong gusto ko na magtapon ng gamit, hindi ko magawa. Guys, Diyos ko, kung makikita mo na yung bahay. Even the garden, ang dami. Yung lamesa na gusto ko na i-dispose kasi we wanted to have a smaller one. Hindi namin ma-dispose kasi <laughs> wala kaming paglalagyan. Walang pagtatapunan. Meron din ditong mga, uh, yung mga sirang chair na kasi, syempre pag lalaki, alam nyo na, hindi naman, walang pakialam sa ano, sa kalat. Eh, tayong mga Pilipino, tayong mga Pinay, di ba gusto natin malinis yung bahay, magandang tingnan, ganyan. Kaya saka ko na kayo itutour pag, <laughs> pag, na, pag nagsisimula na kami magtanggal ng mga gamit kasi, well anyway, yun lang. So currently, ang oras dito sa tinitirhan ko ay five, five sixteen na. And medyo makulimlim at saka umaambon sa labas. Dapat nga sa labas ako mag, mag, uh, ano eh, magre-record ng video na to. Pero, hmm, umambon. So, next time na lang. So, dito kasi ngayon, since summer, lumulubog ang araw dito or nagdidilim talaga yung as in madilim na madilim. Like, six o'clock sa atin, mga diba, six o'clock ng hapon sa atin, six thirty, ganyan, madilim na. Dito, ten P M So, ipapakita ko sa inyo yung labas. Wait lang. So, ito ang aming labas. Okay, ipapakita ko sa inyo yung garden namin kung gaano kakalat. Ayan. Ayan yung roses. Ito, gustong-gusto ko na yang itanggalin. Kaya lang wala kasi kaming gamit pangtanggal, pambunot. Saka, ayan, may mga roses siya. Oh, syempre, kikip naman yan. Saka yan. Syempre, makalat. Ayan, makalat, diba? Kailangan kong linisan yan. Ngayon, hindi pa namin ka- kayang gawin. So, ayun lang. So, this is our neighborhood. Ang lamig. Kahit summer, malamig. Ayan. Syempre, nakakahiya. Huwag na natin pakita yung sa kapitbahay. Baka mapagalitan tayo. At yun lang. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Paalam!